Ito naman hong pagtutok sa paghahanap ng hustisya, hiling daw ho ng mga kaanak ng missing sabungero sa CIDG. Pati na rin daw yung pagsisid dyan sa Taal Lake. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na hinihiling ng kaanak ng mga nawawalang sabungero ang pagtutok sa paghahanap nila ng hustisya. Maalalang kahapon ay nagtungo ang ilan sa mga ito sa tanggapan ng Criminal Investigation and Detection Group sa Camp Crame para humingi ng update tungkol sa takbo ng investigasyon. Ayon kay Aurelio Panaligan, kaanak ng missing sabungeros na sina Mason Ramos, 14 na taong gulang, at John Paul Ramos, 17 taong gulang. Nakipag-ugnayan sila sa mga otoridad upang magkaroon ng conference ukol sa kanilang kaso, lalo na't matagal na silang umaasang mabibigyan ng linaw ang pagkawala ng kanilang mahal sa buhay. Bukod sa update, ipinahayag rin ng pamilyang kagustuhang maisagawa ang pagsisid sa Taal Lake.
Ang amin pong pinunta po dito ay para po maka ano ng update po and then kung ano na po yung takbo ng proseso po ng ano and then po kung ano po yung proseso na masisid na po yung aming mga mahal sa buhay.
Sa tanong naman kung naniniwala sila sa lumutang na testigo,
Kami naman ay nagdadasal dati na talagang gusto pa namin makauwi ang aming mahal sa buhay ng buhay pa, pero sa kadahilan na may witness na po ngayon at talaga po na napakatibay po at na kapani-paniwala po ang kanyang mga sinasabi.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Maxan Mangosteen Santon Coffee. Max Healthy, Max Sarap!